Hmm.
Oh, mama.
Marco! Ay, tinan niyo ho yung aming aso nung, nung malagyan ng tali, hindi na gumalaw. Marco! Marco! O, tinan niyo, oh, parang tanga. <laughs> Natakot oh, sa tali, oh. Nan nanibago ho siya. Kaya ho, tinalian namin, dadalhin ko ho doon sa ano, sa salon at pagugupitan ho pa sa semi-kalbo siya at ang lago ho ng balahibo.
Pagupitan.
At tinan niyo, hindi na gumalaw. Hoy! Parang baliw. <laughs> Hoy! Hoy! Nanibago ito nung malagyan ng tali, oh. Hmm. Behave naman eh.
Magmukhang anyan ka na.
Ha?
<laughs>
Behave naman siya eh, oh. Na ano siya, nakikiliti, kuya. Na ano ko yan eh, para may mga, may mga dog.
Hello, Marco. Ang pugi.
Kasi kami, da, yung iba nadayo pa kasi ng Pinamalayan. Cute naman ni Marco.
Magiging tuta. Ano ang aso?
Mabait naman isa. Rin na ho yung aming si Marcong pinagupitan kanina. Yan na ho resulta niya, oh. Marco! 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 Ayan na ho, ang cute.